May mga taong ngumingiti sa'yo, pero sa likod ng ngiting yon, may tinatago silang mas malalim at mas delikado. Hindi mo agad mapapansin kasi sanay silang magtago sa likod ng mabait na imahe. Pero kapag matalas ang pakiramdam mo, mapapansin mong may kakaiba sa kilos nila. Yung parang laging may kontrol sa paligid o yung hindi mo mabasa kahit anong gawin mo. Iyan ang mga tinatawag na dangerous personality types. Mga taong kayang manipulahin ang emosyon mo, sirain ang tiwala mo, at paikutin ka ng hindi mo namamalayan. Bago tayo magsimula, kung gusto mo ng mga ganitong topic tungkol sa human psychology, emotions at behavior, huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong kaalamang ibabahagi ko. one. Ang tahimik. Pero delikado, the hidden predator personality. Tahimik, kalma, laging maayos. Pero sa likod ng katahimikan niya, may halong lamig na hindi mo maipaliwanag. Hindi siya sumisigaw, hindi siya nagagalit, pero ramdam mo may mali. Sila ang mga taong tahimik lang sa umpisa, pero kayang sirain ang isang tao nang hindi kailangang magsalita ng malakas. Ito ang hidden predator personality, isang uri ng personalidad na madalas hindi napapansin hanggang huli na ang lahat. Ayon sa mga pag-aaral sa psychology, may mga taong may tinatawag na predatory calm, isang uri ng katahimikan na hindi galing sa peace of mind, kundi sa kontrol. Tahimik sila hindi dahil mahiyain, kundi dahil pinag-aaralan ka nila. Habang nakikipag-usap ka, sinusuri nila ang kilos mo, tono mo, at mga reaksyon mo. Hindi mo alam pero sa isip nila nakikita ka nilang parang target, hindi kaibigan. Ang mga hidden predator personalities ay karaniwang may tatlong katangian. Calculated calmness. Hindi sila nagpapadala sa emosyon. Kapag may tensyon o gulo, sila pa ang pinakakalma. Pero sa loob alam nila kung kailan tatama at kanino. Sila yung tipo ng tao na hindi nagmamadali dahil alam nilang sa dulo, sila ang mananalo. Emotional reading ability. Marami sa kanila ang may mataas na emotional intelligence, pero ginagamit nila ito hindi para tumulong, kundi para manipulahin. Alam nila kung paano ka pasayahin, paawain o paiyakin, depende sa gusto nilang makuha sa'yo. Strategic disguise. Hindi mo sila agad makikilala. Maaring mabait sila sa umpisa, magaling makisama, marunong makinig. Pero unti-unti makikita mong gusto nilang kontrolin ang direksyon ng bawat sitwasyon. Hindi sila sumisigaw pero sila ang nagdidikta. Ang mas delikado, kapag may narcissistic o sociopathic traits sila, dito nagiging predator ang tahimik. Hindi nila kailangan ng armas o galit. Ginagamit nila ang tiwala, emosyon at respeto mo bilang sandata. Sa behavioral psychology, tinatawag itong silent dominance. Isang anyo ng kontrol kung saan ang tao ay nananatiling mabait sa labas pero manipulative sa loob. Kadalasan nangyayari ito sa mga relasyon, sa trabaho o kahit sa mga barkadahan, yung taong laging may huling salita pero hindi kailanman sumisigaw. Ang nakakatakot dito, kadalasan hindi mo mapapansin hanggat hindi mo nararamdaman ang epekto.
Bigla kang nagdadalawang isip sa sarili mo, nawawala ang kumpiyansa mo. At sa dulo, ikaw na ang nag adjust para lang mapanatili ang peace. Pero tandaan mo, ang katahimikan ay hindi laging senyales ng kabaitan. Minsan, ito ang pinakamabisang anyo ng kontrol. two. Mga uri ng tao na dapat mong layuan ayon sa psychology. Hindi lahat ng taong mabait ay totoo at hindi rin lahat ng tahimik ay mabuting kasama. May mga taong dumarating sa buhay mo na parang blessing sa una, pero unti-unting ginagawang toxic ang buong mundo mo. Ayon sa psychology, may mga uri ng tao na kapag pinabayaan mong manatili sa paligid mo, unti-unti nilang babaguhin kung paano ka mag-isip, umiyak at magmahal. Sa psychology, tinatawag itong toxic personality archetypes, mga pattern ng ugali na paulit-ulit na nananakit, nakaka-drain at nakakaapekto sa mental health mo. At ngayon pag-uusapan natin ang limang uri ng taong dapat mong layuan bago ka pa maubos. Una, ang emotional manipulator. Ito yung taong magaling magpahina ng loob mo nang hindi mo napapansin. Gagamitin nila ang guilt, sympathy at emotion mo para makuha ang gusto nila. Sa simula, parang sweet at caring. Pero sa totoo lang, sinusubukan ka lang nilang kontrolin sa pamamagitan ng emosyon. Ayon sa studies, ang ganitong klase ng tao ay kadalasang may mataas na manipulative empathy. Marunong silang umintindi ng damdamin mo, pero ginagamit nila ito bilang sandata. Pangalawa, ang chronic victim. Ito yung laging biktima sa bawat kwento. Kahit anong mangyari, sila ang laging kawawa. Ang problema, ginagamit nila ito para makakuha ng atensyon at simpatiya, habang ikaw naman, palaging may kasalanan. Ang ganitong behavior ay konektado sa learned helplessness, kung saan ang tao ay natutong gamitin ang kahinaan para makontrol ang iba. Pangatlo, ang energy drainer. May kakilala kang laging may reklamo sa buhay? Lahat ng usapan napupunta sa problema nila at kapag nakasama mo, parang naubos ang enerhiya mo. Yan ang tinatawag sa psychology na emotional vampire. Hindi sila masamang tao per se, pero lagi silang nakasandal sa emosyon ng iba. Ang masama, hindi nila alam kung gaano ka nila hinihigop araw-araw. Pang-apat, ang narcissistic charmer. Ito yung taong laging magaling sa una, confident, charismatic, nakaka-attract. Pero habang tumatagal, mapapansin mong ikaw na lang ang nagbibigay at sila ang laging bida. Ang mga narcissist ay marunong maglabas ng fake empathy para mapalapit ka. Pero kapag nakuha na nila ang gusto nila, mawawala na ang interes. Ayon sa psychological research, ang ganitong tao ay may fragile ego at kailangan nilang laging ma-feel na sila ang superior. Panglima, ang two-faced friend. Ito yung tao na mabait kapag kaharap mo pero iba kapag wala ka. Sa psychology, ito ay konektado sa high Machiavellianism, isang trait kung saan ginagamit ng tao ang charm, pagsisinungaling at panlilinlang para sa sariling kapakinabangan.
Hindi sila nakikipagkaibigan, nakikipaglaro lang sila ng psychological chess. Ayon sa behavioral experts, ang pagkakaroon ng ganitong mga tao sa paligid ay nagdudulot ng emotional burnout, confusion, at self-doubt. Kapag lagi kang kasama ng mga ganitong personalidad, unti-unti mong malilimutan kung sino ka kasi sanay ka nang mag-adjust sa kanila. Kaya mahalagang matutunan mo kung paano kilalanin at putulin ang mga koneksyon na hindi na nakakatulong sa'yo. Sa psychology, ito ang tinatawag na boundary awareness. Hindi mo kailangang maging masama para lumayo. Minsan, ang paglayo ay paraan ng pagprotekta sa sarili. three. Dangerous Minds. Ang five personality types na marunong magtago ng totoong motibo. May mga taong hindi mo kailanman mababasa, tahimik, kalmado, at tila walang masamang intensyon. Pero kapag mas nakilala mo sila, dun mo lang marirealize, lahat ng ginagawa nila ay may dahilan. Sa psychology, may mga tinatawag na masked personalities, mga taong bihasa sa pagtatago ng tunay na motibo. At ang mas delikado, hindi mo sila makikilala kasi marunong silang maging eksaktong taong gusto mong paniwalaan. Ang utak ng isang taong marunong magtago ng motibo ay kadalasang may kombinasyon ng high intelligence at emotional calculation. Hindi sila impulsive at hindi rin sila madaling mahuli dahil lahat ng kilos nila ay planado. Ayon sa mga psychologist, may pemo uri ng personality na kadalasang eksperto sa ganitong klase ng mental disguise. Una, the charming manipulator. Ito yung taong sobrang galing magsalita. Marunong silang bumuo ng koneksyon, magbigay ng papuri at gamitin ang trust bilang sandata. Sa una, parang best friend o ideal partner. Pero habang tumatagal, mapapansin mong ginagamit nila ang mga sikreto mo laban sa'yo. Ayon sa psychology, ito ay madalas na may kaugnayan sa narcissistic traits at social intelligence. Isang kombinasyon ng charm at deceit. Pangalawa, the strategic listener. Tahimik, mabait, laging nakikinig. Pero tandaan, hindi lahat ng nakikinig ay gusto kang tulungan. Ang ganitong uri ng tao ay may observational mindset. Kinokolekta nila ang impormasyon mo hindi para maintindihan ka, kundi para magamit ito sa tamang oras. Psychologically, tinatawag ito bilang information control behavior kung saan ginagamit ang data bilang paraan ng power. Pangatlo, the innocent player. Ito yung tipong ako, di ko naman sinasadya. Lagi silang may mabait na imahe at marunong maglabas ng guilt sa mga taong nagagalit sa kanila. Pero sa likod ng pagiging inosente, madalas silang may hidden agenda. Gusto nilang makuha ang simpatiya at proteksyon ng iba habang sila ang tunay na gumagalaw sa likod. Ayon sa psychological profiling, ito ay uri ng passive-aggressive personality na marunong manakit ng hindi kailanman inaamin.
Pang-apat, the calculated friend. Laging nandyan kapag may kailangan sila, pero misteryosong nawawala kapag ikaw naman ang nangangailangan. Ang ganitong personalidad ay may mataas na Machiavellianism. Ibig sabihin, marunong silang gumamit ng tao para sa sariling interes. Hindi sila openly masama. Ang mas nakakatakot, mahusay silang magtago sa anyo ng pagiging reliable. Kapag may benepisyo, nandyan sila. Kapag wala, tahimik lang. Parang hindi mo sila nakilala. Panglima, the emotional illusionist. Sila yung marunong maglabas ng emosyon kahit hindi totoo. Kayang umiyak, magmakaawa o magpakasincere para lang makuha ang gusto nila. Ayon sa psychology, ito ay madalas na konektado sa psychopathic tendencies kung saan ang empathy ay ginagawang tool, hindi damdamin. Ang mga taong ganito ay bihasa sa acting at madalas ikaw ang nagiging eksena sa palabas nila. Ang lahat ng dangerous minds na ito ay may isang bagay na pareho. Control. Hindi sila basta-basta nagiging mabait, ginagawa nila ito para makuha ang tiwala mo. At kapag nakuha na nila iyon, doon na nagsisimula ang laro. Ayon sa research ng mga behavioral experts, ang ganitong mga personalidad ay madalas nagmula sa early exposure to manipulation. Natutunan nilang gamitin ang tao bilang paraan ng proteksyon o power. Kaya kapag nakasama mo sila, mapapansin mong ikaw ang palaging nag-a-adjust, habang sila laging composed. four. Psychology of Manipulators. Paano makilala ang mga delikadong tao sa unang usap? Minsan isang simpleng kamusta lang at nagsisimula na ang laro. Sa unang tingin, normal silang kausap. Magaling makisabay, marunong magpatawa, at laging maayos ang galaw. Pero sa likod ng mga salita nila, may pattern. Ayon sa psychology, may mga taong kayang manipulahin ka sa unang pag-uusap pa lang at hindi mo man lang mararamdaman na ginagamit ka na nila. Ang mga manipulators ay hindi basta-bastang mga taong marunong magsinungaling. Sila ay mga social strategists, maingat sa bawat salita, bawat ngiti at bawat reaksyon mo. Ayon sa mga behavioral psychologists, may ilang early signs na pwedeng makita mo sa unang pag-uusap pa lang. Narito ang mga five psychological red flags na dapat mong bantayan. Una, sobra ang karisma, masyadong magaling magsalita. Kapag ang isang tao ay parang too smooth kausap at tila alam nila kung ano mismo ang gusto mong marinig, mag-ingat ka. Ang mga manipulators ay bihasa sa mirroring technique. Ginagaya nila ang tono, energy at interes mo para mabilis kang magtiwala. Sa psychology, ito ay tinatawag na rapport manipulation. Isang diskarte kung saan ang connection ay ginagamit bilang pain. Pangalawa, madaling mag-share, pero limited kapag sila ang tinanong. Mapapansin mo mabilis silang magtanong ng personal, pero kapag ikaw na ang nagtatanong, biglang nagiging malabo o umiiba ng topic. Ito ay taktika ng mga information controllers, isang uri ng manipulator na kumukuha ng detalye para makakuha ng edge, pero hindi nagbibigay ng kahit ano tungkol sa sarili nila. Kung parang ang dali mong makilala pero hindi mo sila mabasa, delikado yan.
Pangatlo, laging may compliment kapalit ng reaction. Ang galing mo naman. Ang bait mo talaga. Pero pansinin mo, tuwing may sinasabi silang ganito, may kasunod na pabor o request o subtle na guilt trip. Ang tawag dito ay praise conditioning. Ginagamit nila ang papuri bilang paraan para i-train ang emosyon mo, hanggang sa maramdaman mong kailangan mo palaging magustuhan nila. Pang-apat, nagmamadali sa emotional connection. Bagong kakilala pero parang matagal mo nang kilala. Ito ang tinatawag sa psychology na love bombing o fast trust technique. Ginagamit ito ng mga manipulators para mabilis kang mapalapit sa kanila bago mo pa ma-verify kung sino talaga sila. Ang delikado rito, kapag nasanay ka sa atensyon nila, mahirap nang makawala kapag nagsimulang maging toxic. Panglima, gumagamit ng subtle guilt o fear. Sayang, akala ko iba ka. Hindi ko naman ini-expect na ganyan ka. Mga simpleng linya pero punong-puno ng emotional trigger. Ang tawag dito ay micro-gaslighting. Maliit na paraan ng pagpaparamdam ng guilt para ikaw ang mag-adjust. Kapag madalas kang nagsusorry kahit wala kang mali, malamang may manipulator sa paligid mo. Ayon sa mga eksperto sa behavioral deception, ang mga manipulator ay may mataas na social intelligence, pero mababa ang empathy. Kaya nilang basahin ang emosyon mo, pero hindi nila ito nararamdaman. Ang utak nila ay laging nag-ooperate sa tanong na, anong makukuha ko rito? Kaya sa bawat kilos may kalkulasyon, sa bawat papuri may pakay, at sa bawat kabaitan may kapalit. Ang pinakamabisang paraan para makilala sila, huwag masyadong mabilis magbukas. Pakinggan mo hindi lang ang sinasabi nila, kundi ang paraan ng pagkilos nila kapag hindi sila nakatingin. five. Ang pinakadelikadong uri ng tao at baka isa ka na ron. Hindi lahat ng delikado may daladalang armas. May mga tao na mas mabagsik pa sa kahit anong sandata. Dahil ang ginagamit nila ay isipan mo. Ang mga ganitong uri ng tao tahimik lang sa umpisa. Pero unti-unti, sinisira nila ang tiwala, dignidad at kumpiyansa mo to hanggang sa hindi mo na alam kung sino ka na talaga. Ito ang pinakadelikadong uri ng tao. Una, ang mga palatandaan ng mapanganib na isip. Hindi sila sumisigaw, hindi sila nangaaway sa harap ng lahat. Pero may kakaibang kontrol sa bawat sitwasyon. Lagi nilang alam kung anong salita ang sasabihin para makuha ang gusto nila. Hindi sa lakas, kundi sa manipulasyon. May limang karaniwang palatandaan ng ganitong tao. The Charmer. Lagi kang pinupuri, ginagawang espesyal, pero lahat ng papuring iyon ay may kapalit. Ginagamit nila ang kabaitan bilang pinto para makapasok sa loob ng isipan mo. The Victim. Laging sila ang kawawa, laging may dahilan. Pero sa likod ng bawat luha ay may kalkuladong drama. Ginagamit nila ang awa mo bilang sandata para hindi mo sila makwestiyon.
The mirror. Gagayahin ka sa pananalita, ugali, interes. Akala mo soulmate mo sila. Pero hindi totoo yon. Ginagawa nila ito para makopya ang tiwala mo. The critic. Sa una, nagbibigay lang ng advice. Hanggang sa unti-unti sirain ang kumpiyansa mo. Hanggang sa ikaw na mismo ang magdududa sa sarili mo. The ghost. Ang taong lumalayo kapag nakuha na ang gusto nila. Wala kang closure, walang paliwanag, pero naiwan ka nilang wasak at naguguluhan. Pangalawa, bakit sila delikado? Ang ganitong tao ay hindi basta masama. Sila ay strategic thinkers, marunong magbasa ng emosyon, tono at kahinaan. Ginagamit nila ang psychology para manalo sa mga sitwasyon. Hindi nila kailangan ng gulo. Ang gusto nila ay kapangyarihan. Kapangyarihang alam nilang kontrolado nila ang isip mo, ang desisyon mo at minsan ang buong pagkatao mo. Pangatlo, paano malalaman kung isa ka na roon? Ang pinakamahirap na katotohanan, minsan, hindi mo napapansin na ikaw na pala ang ganitong uri ng tao. Kung mahilig kang gumamit ng emosyon ng iba para makuha ang gusto mo. Kung gusto mong laging ikaw ang tama, kung marunong kang magpanggap para lang mapaniwala ang tao sa imahe mo. Baka kailangan mo ring magtanong sa sarili mo, delikado rin ba ako kahit hindi ko sinasadya? Pang-apat, psychological insight. Ayon sa mga eksperto sa behavioral psychology, ang mga manipulative tendencies ay madalas nagsisimula sa takot. Takot mawalan ng kontrol. Takot masaktan. Takot na hindi mahalin. Kaya gumagawa ng proteksyon ng isip. Isang karakter na tila malakas pero puno ng takot sa loob. Ang tanging paraan para mapigilan ito ay self-awareness. Matutong kilalanin kung bakit mo ginagawa ang ginagawa mo. Hindi para husgahan ang sarili, kundi para maging totoo. Ang isip ng tao, delikado kapag ginamit sa mali, pero napakalakas kapag ginamit sa tama. Ang tanong, sino ang tunay na may kontrol? Ikaw. O ang mga taong marunong maglaro ng isip mo. Kaya bago ka umalis, tandaan mo ito. Ang unang hakbang sa pagiging matalino sa buhay ay ang pagkilala sa sarili mo. Dahil kapag alam mo kung sino ka, walang makakamanipula sa'yo. Kaya kung gusto mo pang matutunan ang mga ganitong psychology insights tungkol sa human behavior at personal development, mag-subscribe ka na at i-turn on ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong episode dito sa ating channel.